Kong gawin. Mayroon akong nakareserbang utak ng iba't ibang kawili-wiling tao dito. Ngayon, mangangailangan akong kainin ng utak ng isang artist para makaguhit ng pinakamagandang larawan gamit ang pancake batter. Natanggal na ang aking bulok na bacon. Ngunit ito ay kailangang inspire.
Nakakainis! Sana gumana ito. Anong klaseng katawan?
Kumanta? Jesus, amoy masama ako at medyo berde. Oh, wala. Ayusin natin ito ngayon. Gaano karami ang mas mabuti? Kailangan kong gumuhit ng isang art painting. Gumawa tayo ng obra maestra ngayon. Naging napakaganda nito. Kailangan lang pagsamahin ang lahat ng piraso. Ah, isang obra maestra.
Perfecto. Mahal ko ito.
Kaya
Wow! Ano ang ginagawa ng mga zombie? Cool. Oras na para ilabas ko ang aking mga daga.
Kaunti, kaunti.
Sa tingin ko gagawa ako ng masarap na pancake sandwich at magdagdag ng whipped cream at takipan ng isa pang pancake. Dapat itong napakasarap. Ngayon, tayo ay...
Pero lahat ng may strawberries, alam mo.
Ah, naihanda ko na ang lahat. Oh, at tapos na ako pero may isa pa akong ideya.
Pas ako ng malalim.
Kakainin ko ang dugo mo. Ha? Nagbibiro lang ako. Ito'y syrup lang. Talaga? Oh, patingin nga. Oh, Diyos ko. Luto na rin ang pancake ko. Ano sa tingin mo?